Bumisita sa Cebu City si Vice President at Education Secretary Sara Duterte para sa formal na paglagda sa M O A kasama ang L G U para sa nalalapit na palarong pambansa. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines.
Pinangunahan ni Vice Presidente at Education Secretary Sara Duterte ang Memorandum of Agreement signing ceremony para sa gaganaping Palarong Pambansa twenty twenty-four sa lungsod. Mainit ang naging pagtanggap sa kanya ng mga lokal na opisyal sa pangunguna ni Cebu City Mayor Michael Rama.
Furthermore, the Memorandum of Agreement between the Department of Education and the local government of Cebu City underscores our shared commitment to creating the optimal environment for our young athletes to interact, to compete, and to excel. This commitment extends to promoting their physical, intellectual, and social well-being. The Palarong Pambansa is an integral part of our efforts to strengthen our grassroots sports programs, granting various opportunities for sports-inclined youth and exposing them to real-life experiences in their chosen sports.
Laking pasasalamat ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cebu dahil matapos ang tatlong dekada, nabigyan muli ng pagkakataon ang lungsod na mag-host sa Palarong Pambansa.
It was an emotional bidding. It was not an easy convincing. So here we are. Nothing to promise, because promises are made to be broken. But let's just do it. All of us, let's just do it. In the name of Señor Santo Niño, we have to be one and we must make it happen.
Sa inisyal na plano ng Department of Education, sa Agosto gaganapin ang Palarong Pambansa. Pero maaaring mabago ito pagkatapos ng kanilang consultation para sa school calendar. Patuloy ang paghahanda ng Cebu City at ng Department of Education upang maging matagumpay ang aktibidad na lalahukan na higit sa labindalawang libong atleta mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.